At dahil wala pa akong pasok at wala pa akong work permit ay hindi pa ako pwedeng magtrabaho. At kaya naman naisipan kong pumunta dun sa may aming restaurant, dun sa may tapat ng beach para maglakad-lakad, para ma-unwind. Medyo nakakainip lang din po kasi sa bahay sa ngayon eh. At habang nalakad nga po ako dyan ay nakita po ako ng kasamahan ko sa Hendos, kaya isinabay na po nila ako dahil sila po ay papasok na sa trabaho. Lalakarin ko lang naman talaga itong aking pupuntahan simula sa bahay hanggang sa work. Nakita nga ako ng aking kasamahan kaya nakisabay na ako. <laughs> Hehe. Ayun nga, paulit-ulit na nakisabay. Pasensya nga pala sa pagka-delete ko dun sa mga pinost ko ng mga restaurant dito kasi baka maban yung aking page eh. Dahil nga sa wala akong permit na i-share yung kanilang mga restaurant, baka ako eh mapagalitan. <laughs> At hindi lang yun, baka ma-block pa po ang aking page. Sayang naman po ito, kahit hindi pa tayo nasahod eh pinaghirapan din po natin tong pagbablog. <laughs> At malaking tulong na nga din po sa akin tong pagbablog ko na to nang dahil po dito marami pong nakakilala sa akin at marami pong nag-offer ng mga bagong opportunity. At isa na nga po itong dito sa aking Hendos. At ito ang naging daan ko kaya po ako napunta rito dahil nakilala po ako ng ating ibang mga kababayan at tinulungan nila ako para makapunta rito. At hindi naman po sa pagmamayabang, mayroon pa nga pong dalawa po nating kabayan na gusto po akong kunin. Eh kaya lang mas nauna po kasi itong sa Hendos at naka-application na po ako dito at medyo napagastos na rin po. Kaya hindi na po ako umatras at hinintay ko na lang po ma-release ang aking visa po dito. Kaya yun, nagtuloy-tuloy na po ako at naghintay na lang po. Kasi po sila eh mag endorse lang po sa employer. The rest ako na pong bahala kung maipapasa ko yun o hindi dun sa ibang company na nagre-recommend po sa akin na pumunta rito at sa ibang island din po. Pero hindi ko na nga po pinatulan yun. Sabi ko, pasensya na sir, boss, kasi nga po mayroon na pong mas nauna sa inyo. At ito nga po ang Just Bondi dito sa Hendos Hideout. Yun na po ang aking nakuhanan at na-applyan at hinihintay ko na nga lang po sir kako yung aking visa. Kaya sorry, yun na po ang sinabi ko sa kabayan natin na gusto kong kunin. <laughs> Shout out na lang po sa inyo sa dalawa natin pong kabayan dyan. Hindi ko na lang po babanggitin ang inyong pangalan. Kilala nyo na po kung sino po kayo. <laughs> At isa pa nga pong kagandahan po dito, kahit English Carabao ka lang o English Barok, eh pwedeng pwede ka rito. <laughs> Maintindihan na nila yun. Basta't nakakapagsalita ka ng English dito, oks na yun. At hindi mo rin po pala kailangan dito ng IELTS tulad ng in-applyan ko noon sa UK. Kahit may employer ako, kailangan pang magpass ng IELTS. Dito walang IELTS, IELTS. Basta sanay ka magsalita ng English, kahit English Carabao, English Barok, o English ano, monkey pa yan, pwedeng pwede ka rito. Basta yung skill mo eh pa kanilang qualification. Yun lang, salamat. Love you all. Mama Chup Chup. Alright.